Isang Zen master ang bumulong minsan sa kanyang disipulo. Ang iyong karma ay hindi nakatago sa mga bituin, ni hindi rin ito nakaselyo sa isang kasulatan. Ito'y nakasulat sa iyong hininga, sa iyong mga buto, sa anyo ng iyong katawan. Ang katawan mo ang tinta, ang karma ang panulat. Iniisip ng isipan na siya ang may kontrol sa kapalaran. Paulit-ulit itong nag-iisip na parang mantra, naghahanap ng silungan sa talino at nagtatago sa mga sapin-saping anyo ng ego. Ngunit ang katawan, di tulad ng isipan, ay hindi makapagsisinungaling. Ito ang tahimik na dambana kung saan isinusulat ang mga espiritual na katotohanan ng walang salita. Sa pilosopiya ng Zen at sa malalim na agos ng aral ng Budismo, ang karma ay hindi lamang alaala ng mga kilos. Ito ay panginginig, enerhiya, at layunin na umaalingawngaw sa mga espasyong nasa loob. Kapag ang panginginig na ito ay hindi natapos, ito'y lumilitaw sa katawan, minsan bilang hindi maipaliwanag na kirot, minsan bilang matagalang sakit, minsan bilang misteryosong karamdaman. Hindi ito sumpa o parusa, ito ay paanyaya sa pagkamulat. Ang katawan ang kumpas ng kaluluwa. Anong pinagdaraanan nito? Iyon ang isiniwalat. Anong hinahangad nito? Iyon ang ipinapakita. At anong pinakakawalan nito? Iyon ang binabago. Ito ang kwento kung paanong ang karma, na hindi nakita at hindi natapos, ay nagsimulang mamukadkad sa katawan ng isang naghahanap hanggang sa hindi na niya ito kayang balewalain. Ang sumunod ay hindi lamang paggaling, kundi paglaya. Ang sakit na hindi lumilipas, nagising siya na masakit ang ibabang bahagi ng kanyang likod. Hindi ito sapat na matalim upang sabihing kagyat, ngunit hindi rin ito manhid upang huwag pansinin. Tumitibok ito na may bigat ng tila sinaunang alaala, na wari matagal nang naghihintay ng tamang sandali upang magpakita. Inayos niya ang kanyang postura, nagpractice ng mga teknik sa paghinga, naglagay ng halamang gamot, at kahit nag-ayuno. Ngunit bumabalik ang sakit, matigas ang ulo at hindi inaanyayahan. Sa katahimikan, nagtanong siya, "Ano ang ibig nitong sabihin?" Sumagot ang katawan, hindi sa salita kundi sa damdamin. Kapag siya'y nagme-meditate, lalong lumalalim ang kirot. Kapag iniiwasan niya ito, panandaliang humuhupa. Ngunit kapag siya'y tuluyang tumigil at nagpaubaya, ang kirot ay tila umiyak, hindi sa luha kundi sa isang kakaibang anyo ng pagpapalaya. Isang kasabihang Zen ang sumagi sa kanyang alaala. Ang makinig sa katawan ay ang makinig sa nakaraan. Ang karma ay may katawan. Sa aral ng Buddha, ang karma ay hindi lamang sanhi at bunga. Ito ay momentum ng layunin. Bawat isip, salita at gawa ay nagtatanim ng buto. At kapag ang mga butong iyon ay hindi diniligan ng kamalayan, sila'y mamumunga bilang pagdurusa sa mga paraang hindi inaasahan.
Ang ibabang likod, ayon sa sinaunang kasulatan, ay ang espiritual na istante ng mga pasanin. Nakakubling pagkakasala, hindi nasabing hinanakit, at bigat ng responsibilidad na hindi naman para sa kanya. Hindi lang ito nakatago sa alaala, kundi sa kalamnan. Nagsimulang magnilay ang naghahanap. Sino ang pinasan ko? Anong pagkakasala ang bumubulong pa rin sa aking mga buto? Anong mga katotohanan ang aking itinahimik? Bawat sagot ay sumibol na parang alon ng pakiramdam. Ang katawan ang nagsalita sa mga bagay na nakalimutan ng isipan. Ang mga kamay na may dalang galit isang umaga, habang naghuhugas siya ng kamay sa batis, may kakaibang paninigas sa kanyang mga daliri. Maaari niyang iunat, ngunit may pagtutol. Ang lamig ay hindi galing sa panahon, kundi mula sa pinipigilang damdamin. Sa Budismo, ang kamay ay ekstensyon ng aksyon, ng paggawa. Kapag masakit ang mga ito, kadalasan ay dahil sa mahigpit na pagkakahawak, maaring sa kontrol, sa paghihiganti o sa pag-angkin. Naalala niya kung paanong palagi niyang sinasakal ang kanyang kamao kapag may nagsasalita ng katotohanan. Naalala niya ang pagpawis ng kanyang palad tuwing siya'y naiinggit. Ang kanyang mga kamay ay hindi lang may dalang bigat ng gawain, kundi ng alaala ng kanyang mga reaksyon ayon sa isang kasulatan ng Zen. Bitawan kundi ikaw ang hihilahin. Nagsimula siyang magnilay, iniisip na may liwanag na bumabalot sa kanyang mga kamay. Sa bawat pagbuga ng hininga, binibitawan niya ang isang pangalan, isang pangyayari, isang sugat, at habang lumalambot ang kanyang mga kamay, ganun din ang kanyang puso. Ang lalamunang ayaw magsalita makaraan ng ilang linggo, may paninikip sa kanyang lalamunan. Walang sakit, walang pisikal na dahilan, isang katahimikang tila sumasakal sa kanya. Ilang araw na siyang hindi nagsasalita, ngunit sa loob niya ay may daan-daang katotohanang hindi nabigkas. Ang lalamunan sa espiritual na anatomiya ay sentro ng pagpapahayag. Kapag barado ito, hindi lang dahil sa hindi nasabi, kundi sa hindi nabigkas na kapatawaran. Ang karma ay kumakapit sa bawat katahimikang dapat ay naging katotohanan. Umupo siya sa tabi ng apoy, bumulong sa hangin, "Pinapatawad kita at muli patawarin mo ako." At gumalaw ang hangin. Umubo siya hindi dahil sa sakit, kundi dahil may lumalabas, hindi mula sa baga kundi mula sa kaluluwa. Ang mga matang nakalimot tumingin, nagsimulang lumabo ang kanyang paningin, hindi ang mundo, kundi ang kanyang focus. Hindi na niya makita ng malinaw kung ano ang mahalaga. Ang kanyang araw ay naging ingay, ang kanyang isipan ay naging ulap. Sa pananaw ng Budismo, ang mga mata ay simbolo ng linaw at katotohanan. Kapag hindi handang humarap sa realidad o kumakapit sa ilusyon, ang paningin ay lumalabo, minsan sa literal na paraan. Napagtanto niyang matagal na siyang naghahanap ng sagot sa labas habang pinababayaan ang salamin sa loob.
Lumingon siya paloob, umupo ng mas matagal, huminga ng mas malalim, at dahan-dahang luminaw ang kanyang paningin hindi dahil sa salamin o gamot, kundi dahil sa katotohanan. Nakakita siya hindi lamang gamit ang retina, kundi gamit ang kamalayan. Ang mga paa na ayaw umusad isang araw, habang paakyat sa burol, bumigay ang kanyang mga paa. Nagliyab ito sa sakit na hindi dulot ng sugat, kundi ng pag-aatubili. Sa pagkaunawa ng Zen, ang paa ay sumasagisag sa paggalaw sa buhay. Kapag ang karma ay nakakapit sa nakaraan, bumibigat ang hinaharap. Umupo siya at naalala ang lahat ng sandaling siya ay nag-alinlangan, lahat ng desisyong iniiwasan dahil sa takot sa magiging bunga. Bawat sandali ng kawalang pasya ay nagdadagdag bigat sa kanyang hakbang. Hindi siya pinarurusahan ng katawan. Ito'y nagpapakita lamang na ang nakaraan pa rin ang may hawak sa kanya. Yumuko siya, hindi sa sakit kundi sa mensahe. At tumayo siya at lumakad paabante, hindi mabilis, kundi may pagtalima. Pagpapagaling sa pamamagitan ng kamalayan, nagsimulang umatras ang sakit, hindi dahil sa gamot, hindi sa puwersa, kundi sa pag-unawa. Bawat sintomas ay hindi kaaway, kundi bulong ng karma. Ang katawan ay salamin ng mga kailangang pakawalan ng kaluluwa, itinuro ni Buddha. Gaya ng ahas na nagtatanggal ng balat, dapat nating iwan ang nakaraan ng paulit-ulit. At ang pag-iwan ay hindi sa pamamagitan ng lakas kundi ng presensya. Natuto ang naghahanap na itanong sa bawat kirot, ano pa ang hawak ko? Pagkatapos siya'y huminga, umupo at nakinig. At sa pakikinig na iyon ang karma ay natunaw. Hindi nabura kundi naunawaan, pinatawad at nabago. Ang katawan ay aklat ng Dharma sa Zen, ang lahat ay guro, kahit ang sakit, lalo na ang sakit. Ang katawan ay hindi kulungan kundi kasulatan. Isinasalaysay nito ang kwento ng kaluluwa. Bawat karamdaman, bawat kirot ay isang pahina mula sa banal na kasulatang iyon. Ang karma ay hindi abstract, hindi ito inaantay sa susunod na buhay. Dumarating ito ngayon, sa postura, sa hininga, sa pakiramdam. Ang paghilom sa katawan ay pag-unawa sa kwentong isinasalaysay nito. Ang pakikinig sa sakit ay pagbabasa ng karma na isinasalamin nito. At ang pagpapakawala nito ay hindi pagtakas sa karma kundi pagtupad sa aral nito. Gaya ng sinabi ng isang guro, ang kalayaan ay hindi kawalan ng pagdurusa kundi paggising sa gitna nito. Ang mga lihim na mensahe sa laman at buto kapag nanginginig, ang dahon sa hangin, hindi ang dahon ang kusang gumagalaw. Ito'y hinahatak ng hangin na hindi nakikita. Ganoon din ang katawan, ginagalaw ng hindi nakikitang emosyon, layunin, alaala, at karma. Ang pisikal na anyo ay nagiging lupa kung saan umuusbong ang mga binhi ng lahat ng buhay, sa anyo man ng kapayapaan o kirot.
Ang isang nag-aaral ng Zen ay hindi tumitingin sa katawan bilang pasanin, kundi bilang salamin, isang salaming hindi nagsisinungaling, hindi maaring dayain, at laging nagpapakita ng katotohanang pilit tinatago ng isipan. Ngayon ay magnilay tayo sa mas malalalim na pag-unawa. Ano ang tunay na kahulugan ng mga pisikal na sintomas kapag tiningnan sa lente ng karma at espiritual na kapalaran? Font, pananakit na paulit-ulit. Ang alingawngaw ng mga aral na hindi pa natutunan ng sakit na hindi maipaliwanag ng medikal na siyensya ay madalas mensahero ng mga karmic na pagkakagapos na hindi pa nalulutas. Sa Budismo, ang mga samskara, mga bakas ng emosyon at isipan, ay patuloy na umuukilkil sa atin, lalo na kung hindi natin ito tinatanggap ng may kamalayan. Kapag paulit-ulit na sumasakit ang parehong bahagi ng katawan, hindi lang ito pisikal. Isa itong palatandaan ng panloob na pagtutol, isang kinikimkim na hinanakit, isang lungkot na hindi pa naipadama, o isang pagkakasalang hindi pa napapatawad. Ang mga ito'y lumilitaw bilang matitigas na kirot. Hindi sinasabing tumakas mula sa sakit sa aral ng Zen, kundi yumuko rito at itanong ano ang nais mong ituro sa akin, at makinig hindi gamit ang tainga kundi ang kaluluwa. Mga sakit sa balat. Pagtanggi sa sarili ang balat, ang pinakamalaking organo, ay hangganan sa pagitan ng sarili at ng mundo. Kapag ito'y nangangati, nangangaliskis o may mga pantal, ang espiritual na wika nito ay kadalasang pagtanggi sa sarili. Ang taong may dalang hiya, lalo na espiritual o emosyonal, ay madalas na ipinapakita ito sa balat. Para bang sinusubukang alisin ng katawan ang ayaw tanggapin ng kaluluwa. Sa Zen, ang paghilom ay hindi nagsisimula sa gamot o lunas, kundi sa habag para sa sarili. Habang lalong tinatanggap ang sarili, lalong luminis ang balat, dahil ang digmaan sa loob ay natatapos. Mga suliranin sa tiyan. Pagproseso sa buhay mismo, kapag bumabagal ang pagtunaw ng pagkain, madalas itong sumasalamin sa mas malalim na kakulangan sa pagproseso ng karanasan. Pagsisisi, takot sa hinaharap, o pait sa nakaraan, lahat ng ito'y bumabara sa espiritual na enerhiya ng tiyan. Sa Budismo, ang tiyan ay binhi ng kalooban at sigla. Ang palagiang hindi pagkatunaw ay nagsasabi na ang mismong buhay ay tinatanggihan. Ang lunas ay hindi lamang kung ano ang kinakain, kundi kung paano isinasabuhay ang buhay. Ang pagbabagalan, pasasalamat, at pagbitiw sa kontrol ang muling nagpapaalab sa apoy ng pagtunaw at nagbibigay daan sa maayos na pagdaloy ng karma. Per, hirap sa paghinga.
Nakakubling kalungkutan at hindi naipamuhay na katotohanan ang paghinga ang tulay sa pagitan ng katawan at espiritu. Kapag ito'y mababaw, masikip o mahirap, kadalasan ito'y dahil sa mga damdaming naipon sa dibdib. Ang mga luha na hindi nailuha ay nagiging kabiguan sa paghinga. Mga salitang kailangang masabi pero kinimkim ay nagiging tensyon sa baga. Sa meditasyon, kailangang balikan ang paghinga hindi bilang isang gawain, kundi bilang isang panalangin. Bawat paglanghap ay isang pagtanggap. Bawat pagbuga ay isang pagsuko. Itinuturo ng Budismo, huminga ng may kamalayan, huminga para sa pagpapalaya. Kapag ginawa ng may debosyon, ang hininga ay naglilinis ng karma ng higit pa sa isang libong ritual, bang. Imbalanse sa timbang, proteksyon at takot kung sobrang timbang man ang nadagdag o sobrang payat ang katawan, kadalasan itong pagtatanggol o pagpaparusa sa sarili. Ang labis na katabaan ay maaaring maging baluting pansarili laban sa emosyonal na pananakit. Ang labis na kapayatan ay maaaring bunga ng pagtanggi sa sarili. Subtil ang karma, maaaring pasanin ng tao ang higit pa sa kaya ng kanyang kaluluwa. Ang pagbabalik sa balanse ay hindi paninisi sa katawan kundi pakikipagkaibigan dito. Tanungin ito, ano ang pasan mo para sa akin? Kapag nasagot ito sa katahimikan, unti-unting nawawala ang bigat. Hindi dahil sa dieta, kundi dahil hindi na kailangang dalhin ng kaluluwa ang hindi sa kanya. Tis. Pananakit ng ulo at presyon sa bungo. Labis na pag-iisip at pagkahiwalay sa kasalukuyan kapag madalas sumakit ang ulo. Hindi laging dahil sa tensyon ng nerbiyos kundi tensyon ng oras. Ang isip na walang tigil sa pag-aalala, paghambing at paghusga ay lumilikha ng alitan sa maselang katawan. Sa Zen, ito'y tinatawag na gulong na umiikot, kung saan habol ng habol ang kaisipan ng walang pagitan. Ang lunas ay katahimikan, kailangang bumagsak sa kasalukuyan, gaya ng ulan sa lawa. Ang pagbitiw sa mental na karma, mga lumang paniniwala, takot ng ninuno, panlipunang impluensya, ay nagbibigay ng gaan sa ulo na hindi kayang ibigay ng gamot. Pagkapagod, espiritual na pagtutulang matagalang pagkapagod ay higit pa sa kakulangan sa tulog o tamang pagkain. Isa itong palatandaan ng espiritual na pagtutol. Ang kaluluwa ay nabibigatan, marahil dahil sa landas na hindi nakaayon sa katotohanan nito. Kapag naging pattern ng pagod, hindi lang ito nangangailangan ng pahinga, kundi ng pag-aayos ng landas.
Namumuhay ba ako ng may layunin? Ginagawa ko ba ang dahilan ng aking pagparito sa buhay na ito? Kapag ang tao'y namuhay ayon sa kanyang dharma, ang espiritual na tungkulin, ang enerhiya ay kusang dumadaloy, natural at magaan. Ang pagod ay madalas unang hudyat ng karma na lumilihis ang landas, ang karma ng pagwawalang bahala. Ano ang nangyayari kapag tumanggi ang isang tao makinig? Ang mga hindi nakikinig sa karunungan ng katawan ay pinapabagal ang kanilang espiritual na paglago. Kung gayon, kailangang magsalita ng mas malakas ang karma. Ang bulong ay nagiging sigaw, ang tensyon ay nagiging karamdaman, ang kirot ay nagiging pagbagsak. Itinuturo ng Zen na ang pag-iwas ay uri ng espiritual na katamaran. Kapag tumanggi ang isang tao na makinig sa katawan, tumatanggi siyang matuto. Ngunit kahit ito ay sinalubong pa rin ng habag, matiyaga ang dharma. Hindi nagmamadali ang karma, pero hindi ito nakakalimot. Maaring itanggi, takasan o ilihis ng pansin, ngunit sa huli, kailangang bumalik ang lahat sa templo ng sarili nilang katawan upang lumuhod at tanggapin ang aral nito. Tunay na pagpapagaling, pagpapalaya sa karmic blueprint, ang pagpapagaling ay hindi pareho ng paggaling. Ang pagpapagaling ay ang pagbabalik sa kabuuan ng espiritual na katotohanan. Minsan, mananatili ang sintomas, pero mawawala ang pagdurusa. Sa iba, kapag natapos na ang leksyon, ang katawan ay bumabalik sa siglang balanse. Para pakawalan ang karma mula sa katawan, kailangang sundan ang banal na landas na ito. Makinig sa sakit ng walang paghusga. Ang sakit ay hindi pagtataksil, ito'y paggabay. Igalang ang kwento sa likod ng sintomas. Lahat ng pisikal ay may espiritual na ugat. Hanapin ito. Bitiwan ang sisi, lalo na sa sarili. Ang karma ay hindi parusa, ito'y pagkakataon. Patawarin ang nakaraan. Hangga't hindi ka nagpapatawad, paulit-ulit kang paalalahanan ng katawan. Magsanay ng araw-araw na kamalayan. Habang lumalalim ang kamalayan, humuhupa ang turo ng karma sa pamamagitan ng pagdurusa. Ang banal na usapan ng katawan at kaluluwa ang katawan ay kampana ng paggising. Bawat sinyalis nito, maging ligaya man o kirot, ay tunog ng karma na tumutugtog ng kanyang himig. Ang mga nakikinig ay namumuhay ng may karunungan. Ang sumusunod sa mas malalim nitong mensahe ay nabubuhay ng may kalayaan, mahinang bulong ng Zen. Kapag nakita mo ang karamdaman bilang guro at hindi kaaway, nakapasok ka na sa templo ng katotohanan. Ang espiritual na kapalaran ng bawat kaluluwa ay hindi nakatago sa malayong hinaharap, hindi sa mga bituin, hindi sa banal na aklat, kundi sa pintig ng katawan.
Ang paggalang sa pintig na iyon ay pagtahak sa landas ng kalayaan. Ang pakikinig sa katawan ay pagyuko sa karma. At kapag naunawaan ang karma, sa halip na labanan ito, nagsisimula itong magpagaling hindi lang sa katawan, kundi pati sa kaluluwa. Maraming salamat sa panunood. Sana'y nagustuhan ninyo ang video na ito. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel para sa mas marami pang ganitong content. I-click lang ang subscribe button sa ibaba at pindutin ang notification bell para wala kayong mamiss na update. Huwag ding mahiyang mag-iwan ng komento kung ano ang gusto ninyong makita sa susunod. Kita-kits sa susunod na video.